Mga idol at kabayan, super good news! Pilipinas, ipinakita ang mga kakayahan nito sa depensa kasama ang kaalyado ang Amerika, Ascod two, Sabrah Light Tanks at Atmos two thousand self-propelled howitzer ng Philippine Army. Ibinuhos ang puwersa upang pigilan makapasok sa kalupaan ng Cagayan ang mga kalaban. Sa tulong ng F sixteen multi-role fighter ng Amerika, wasak ang mga sasakyang pandagat ng mananakop na bansa. China, nagkunwari na kaya nilang labanan ang trade war sa Amerika. Isa sa pinakamalaki at bagong kumpanya ng China ang Temu. Itinigil na ang pagkuha ng mga produkto mula sa China. Mga produkto na lang na locally made sa Estados Unidos ang ibinebenta nito sa Amerika. China, talo na dalawang HIMARS ipinadala sa Palawan. Winasak din ng dalawang High Mobility Artillery Rocket System ng Amerika ang kunwaring mga kalaban na nakaharap sa Spratly Islands. High-powered microwave weapon na dala ng U S Army. Sinubukang pabagsakin ang mga drone sa baybayin ng Zambales. Kahit gaano pa karami mga drone, kayang-kaya nitong sirain ng makabagong gamit sa depensa ng Amerika. United Kingdom sumama sa Amerika upang bombahin ang mga Houthi sa Yemen. Sabi ng China, wa-epek ang mga ipinataw na taripa ng Amerika sa kanila. Yan talaga ang sasabihin ng Chinese Communist Party para ipagmayabang sa mundo na sila ang malakas at hindi sila natitinag. Ngayong araw, may pasabog ang isa sa pinakabago at malaking kumpanya ng China, Temu, ay inanunsyo na ayaw na nitong magbenta ng mga produkto sa Amerika na magmula pa sa China. Ito ay dahil sa ipinataw na taripa ng Pangulong Trump laban sa mga produktong made in China. Sa halip, ang mga produktong ipinapakita ng Temu ngayon sa kanilang website ay mga produktong gawa sa Amerika. Tinalikuran ng Temu ang modelo ng China. Ibig sabihin, epektibo ang ganitong sistema ni President Trump upang muling tangkilikin ng mga consumer ang mga produktong may kalidad na made in U S A kaysa mga produktong made in China pero low quality naman pala. Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan. Sa Cagayan, ipinakita ng mga sundalo ng Amerika at Pilipino ang kakayahan nito upang pigilang makalapag sa kalupaan ng Pilipinas ang mga sundalo ng kalaban. Sa baybayin nakapwesto ang mga firepower ng Armed Forces of the Philippines. Inilagay ng Philippine Army ang mga Ascod two, Sabrah Light Tanks at iba pang mga firepower bilang depensa. Nagbigay din ng suporta ang F sixteen multi-role fighter ng Amerika upang wasakin ang target sa baybayin ng Cagayan. Ganito kahalaga ang tulong militar ng Amerika sa Pilipinas. Dineploy din ng U S Army ang high-powered microwave weapon upang pabagsakin ang mga drone sa Zambales. Mas epektibo ang high-powered microwave weapon na ito dahil kaya nitong sirain ang marami o grupo ng mga surveillance o attack drone na may dalang banta sa ating bansa.
Sa Palawan naman, ipinakita ng U S Forces kung paano nila dineploy ang kanilang dalawang HIMARS o High Mobility Artillery Rocket System at kung paano nito ginagamit sa makitid na daan at paputukin upang itarget ang kunwaring mga kalaban na magtatangkang tumapak sa kalupaan ng Pilipinas. Sa harap ng Spratly Islands, ipinakita ng dalawang HIMARS ang kanilang bagsik na dapat huwag subukan ng mga kalaban. Balitang Middle East naman tayo mga kabayan. United Kingdom nakiisa sa Amerika sa paglunsad ng airstrike sa mga Houthi sa Yemen. Kinumpirma ng mga matataas na opisyal ng United Kingdom na naglunsad ito ng mga fighter jets upang maglunsad ng tinatawag nilang self-defense strike sa mga infrastruktura ang ginagamit ng Houthi sa pag-imbak ng kanilang mga attack drone. Kita naman ang tuloy-tuloy na opensiba ng Amerika sa mga Houthi. Ngayon, ipinakita ng U S Navy ang kanilang ginagamit na mga bomba laban sa mga proxy ng Iran. Talagang all out na si President Trump sa kanyang mga sinasabi dati na huwag nilang subukan ng mga Houthi na gumanti at maglunsad ng pag-atake dahil double triple ang magiging tugon ng Estados Unidos laban sa kanila.
With permission, Mister Speaker, I wish to make a statement to update, update the House on the action that we took last night against a Houthi military target. We did so in collective self-defence and to uphold the freedom of navigation as Britain has always done. Mister Speaker, yesterday U K forces conducted a joint operation with U S allies against a Houthi military facility in Yemen.
Our intelligence analysis identified a cluster of buildings fifteen miles south of Sana'a used by the Houthis to manufacture, manufacture drones of the type used to attack ships in the Red Sea and in the Gulf of Aden. Royal Air Force Typhoons, F G R fours, with air refueling support from R A F Voyager tankers, struck a number of these buildings with Paveway four uh, precision bombs last night.
Laban Pinas.